Hello mga ka-people, good morning mga maki-people. Uh, ako i-share sa inyo mga ka-people ang pwede pa nga mahalin ng mga material mga ka-people. Oh, sama sa lata mga ka-people. Sa unsa nga klase ng mga lata mga ka-people, basta lata gid siya. Yeah. Pwede pa na siya nga mapuslan. Mo na siya kung naa moy mga ingana, igumon, oh, pwede na ninyo mga kwartahan mga ka-people. Mga lata, sample, ingani pod mga sin o mga sin nga mga use na pwede pa na siya mahalin mga ka-people. Basta di lang siya lata mga ka-people, pwede ko pwede kayo na. Mga mga ka-people na namoy mga kuan diha, mga scrap, mga sa diha nga pwede pa ma-recycle, na kwartahan gid ang mga ka-people. Mo sa mga lata, sin o mga karton mga ka-people, pwede kayo na mga yan ang mga ka-people, mga siya mga karton mga ka-people. Mm. U C C ang tawag ana sa klase-klase na U C C ang tawag ana. Mm, kay amoa diri sa amoa bandol ra na kita sa loyo mga ka-people. Mm. Mo na siya mga binandol nga mga U C C. Mm. Basta mga papel mga ka-people, mga used paper pwede na pwede niya. Mga puti unsa pa diha, basta mga papel kung madani og separate ay makabenta mo sa presyo ng mga ka-people. Example nga na mixed waste na mga ka-people. Mm. Uh, mo na siya mga mixed waste nga klase mga papel. Mm. Mo na siya mga ka-people nga diri sa mga kay bandol ra man. Mm. Yan na mo na siya mga binandol mga U C C mga ka-people. Oh. Mo na siya mga mahalin na mga material. Tama na mga pwede pa ma-recycle. Mura mo mga pagpudiri ang mga mga palitonon sama sa lata, sin, karton, o chipboard, papel, mo na nga mo diri pwede pa namo ma mapalit mga ka-people. Mm. Salamat sa panonood mga ka-people. Sa sa muli, God bless you all.